Hi guys, kauban nako si Jessamy at si Mariah. <laughs> Unsa man na? Mura man lagi mo buhok.
Ay,
Ay, kuan man na abuli aw. Bunga. Guys, nakakuha si Mikay ng ano. Pakita mo sa kamera, day.
Bunga.
<laughs> Murag iyang buhok. <laughs> Ah. So si Mikay guys, ngayon lang siya nakaligo ng dagat ulit. Matagal na. Kaya ang saya-saya niya. Nakaligo siya ng dagat. No?
Now.
Ay, be, giutong-utong daw utong.
Uy, maps.
<laughs> So arte kaayo siya guys, kay mabasa daw ang iyang buhok. Bawal din na day. Dugay mo na.
Ang kinawa, kinawa.
Makulot. Nahala kay iya body ra daw iyang ihumol guys kay
Parat ba ining dagat? Di ko ni aslong.
since parat man ang kuan dagat niya ang iyang buhok kay gikan man na siya gi nabitaw hair treatment or rebanded man reband man siguro siya. So mao nang dili mahadlok kuno siya kay basig mokulot ang iyang buhok.
Bukog.
Oh. Yan dito si Madam Erica sa aking likuran. O, di ba? Maliligo ng dagat. Ayan guys, maliligo na kami ng dagat. Hello. Guys, ang kuan gud diri guys no kay daghay mga iro bitaw nga na diri sa baybayon kay mangaon man pud sila no. So paraan na na mga iro nga nagdagandagan. So gi kuan na sila, nangambos pud na sila kay daghay ba yung mga bukog diri kay syempre kaka maraming pagkain, may daghan sad na siya bukog. And then dili lang naman kami ang nangaligo diri guys, kundi daghay tawo sa mga cottages. So paldo na sila guys pagka naang nabitaw dahil ng mga ligo, ma-happy na sila kay makakaon man sad sila no. So mao ra pud na ilang kuan nga siguro nagpray pud na sila nga unta nga daghan maligo everyday diri kay para makalafang pud sila no, buhay-buhay ba nga makakuan pud sila kanang Ma tada masalbar pod ang ilang panginahanglanon kay what is pagkaon raman sa ila kinahanglan, no? And delikado lang guys, kay matamakan nimong iro, mapaakan pud ka. <laughs> So mag-ingat jud kay ah uh, dihay dihay nahitabo bitaw tong nangaligo sad mi medyo gabii na magali to. Unya agoy guys, kay wa man ko nagdahom nga ang iro diay kay na murag kuan bitaw ang iro na exotic nga iro nya. Kanang hapit ko napaakan, may gali kay nakaambak ko gamay. So kuan kanang mao lagi ni kung may mga iro, so magbantay-bantay na lang jud kay wa man ta kahibaw lagi sa batasan sa iro, basig kuan di ay mamaak di ay siya. Kana bitawng mo atake lang og pamaak. So naman sa iro nga dili sad mamaak, kanang ang intention lang kay mukaon lang, no? Pero mag-amping na lamang ta kay delikado man sad pud lagi ni mga iro. Wa ta kahibalo kung gibakunahan ba na sila o unsa ba. Kay basig napasagdan na pod. Og syempre, so mao na to guys, no? Um la, dako kay balod guys, oh. Oh, diba? Nindot kaayo diri. So ang kanindot diri guys kay wala bitaw mga dahon, walay mga anod nga mga kanang bisag unsa, limpyo siya. So siguro tungod kay miagi na ang mga bagyo kapareha tong um, umpong, so pila na to ka adlaw. So tin-aw na ang dagat og nangawala na sad ang mga dahon diri sa dagat, no? Siguro gipangkuha na sa mga kay every barangay man guys, like for example na ay dagat, so ila pud na ila pud na silang anon atimanon, like panguhaon ang mga sagbot, limpyuhan. Og syempre ang barangay nga napoy mga kanipaan or unsa ba para ng mga puno nga nasa dagat, ila pud na ilang limpyuhan kay makaprotect man pud na sila guys, no? Makatabang pud sa dagat nga dili mo dako ang dagat, nga dili na imbis maabot silang balay dili makaabot tungod kay naay mga kahoy, naay mga nipa, no? So sa ubang barangay, since wala may dagat, so ayan, maglimpyo-limpyo na na sila sa mga dalan, sa bisag unsa na lang para naay mahimo, no, sa barangay. Og bahin ni ana, oh my God, daghan na kay mga silingan diri guys. Abot na jud ako mga silingan diri sa unahan. Nagtugsaw-tugsaw na sila guys. And sa na oras alas tres pa lang sayo pa man day uy. Abi ko mag alas singko na guys. So tungod sa kakuan bitaw, landong sa panahon.
Abi kog alas singko na, alas tres pa man diay. So diri medyo silak na kay ang adlaw kay murag migo mikuan naman siya, mi sinaw na bitaw. Miguho-guho na siya pero dili siya init nga kuan. Kanang hayag lang siya, hayag. Dili siya init. So dito sa akong likuran guys, daghan kay mga nangaligo. Og diri sa akong atubangan daghan sila nangaligo. Diba bongga? Ay! Of course, sa halip na moadto ta no sa kanang nabitaw punuan kini naiugat sa lubi. Lami siya nga tuon apan kuan mga to dapit murag ngiaw-ngiaw bitaw. So ari lang ta, stay stay put lang ta diri. So diri pud sa pikas guys, daghan kay mga nag nag-inom. Daghan kaayo og mga nagsugba-sugba, no? Adam! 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 Hala ang Cyrus. Cyrus! Parat na na ang imong karne, Cyrus. <laughs> So ang mga pudya na to guys, so busy sila and happy. Kay mao man jud na ilang mga paborito, no? Ang maligo sa dagat. Oh my God. So unya taud guys, maligo na sad ko kay maghumol jud ko ba diri ah later on. So karon kay busy pa man ta sa atong pag uh, kuha og videos, capture, picturing atong mga silingan. Perfect.